Pambihira guys, naiwan ako. <laughs> Shit. Grabe, iniwan niyo ako. Pambihira kayo. Ah, saan tayo pupunta?
Sa car show.
Car show. Anong meron sa car show?
Car show.
Parang mabaho.
Ang baho.
Parang nakapak ako ng tae.
Nakatapos siya tayo.
Nga, di ako nakapak ng tae. Alam niyo ba? Guys, trivia lang to ha. Nung natanggap ni Papa Russ ang sahod niya at binigay ko na kay Mother Earth ang uh, budget at saka bayad sa bill at pansahod sa maid, ang natira doon ay pinasok ni Papa Russ sa kanyang bank.
May natira?
Meron. Pinasok ko sa aking bangko. Eh, problema sa Monday, di ba lilipat na ako ng bahay? Mukhang mabubunot ni Papa Russ ang natitira kong pera. Mukhang wala na talaga, said na. Contract signing na sa Monday, kailangan kasama ko kayo. Yun ang unang, unang, unang matitiran ko talaga. Guys, kasi si Papa Russ ay lilipat na ng bahay. Yan. Yung ginagamit natin na lugar sa video unboxing natin dati, ay aalis na ako doon. Naging posible lahat yun guys dahil sa inyo. Dahil syempre, pinaghirapan nyo yung mga pera nyo, masisipag kayo, mga hardworking kayo. Yung mga kinita nyo dahil sa inyong paghihirap ay nagbubunga na ng another paghihirap. <laughs> Hindi guys, seryoso yan. Dahil sa inyo yan, makakalipat na ako ng bahay. Tapos noon, uh, so nakalipat na ako ng bahay, ano? Magdadagdag pa ako kasi pinaupahan ko yun. <laughs> Kaya bumili na kayo ng bumili ng bumili ng bumili ng bumili. Yan. Huwag na kayong bibili sa mga foreigner may-ari nun eh. Tapos tagal-tagal ng delivery. Tapos peke matatanggap nyo. Tapos ang pag isasoli nyo, hindi nyo pa masoli. Hirap na hirap kayo isoli. Tapos magreklamo kayo sa comment, hindi nyo kilala kung sino yung mumurahin nyo, kung kanino kayo magagalit. Walang ganun. Dito sa amin, sa DroidHero, sagot kayo ni Papa Russ. Pero pag wala na sa warranty, tapos gutay-gutay na yan, nasunog yan, sinapchak mo yan, nag, nag, ginalagay mo sa grinder yan, ginatgat ng aso, sinagasaan ng jeep yan.
Ginatgat ng aso.
Pag-usapan na lang natin. <laughs> So ganito sa DroidHero. No, hindi ako businessman. I'm not a businessman. I'm just a unprofessional <laughs> na jackass na nagtayo na isang shopping page, di ba? Hindi kami negosyante, hindi kami professional guys. Kami ay customer.
Kailan ba magigiba yun?
Wala na yan, kakalimutan na yan ng pambansang ano, bigote. Ang ganda-ganda dito sa Luneta. Uh, bakit? Hindi magkibag-kibin ni Erap yung pambansang photobomber sa likod ni Jose Rizal.
Pagkatapos magpabaril ni Doctor Jose Rizal sa likod, gano'n na lang ginawa natin. Nilagyan din natin ng building para hindi ulit mabaril si Doctor Jose Rizal. <laughs> Kasi sabi ni Mayor Erap, panatilihin lang natin yung building ng photo bomber na yan sa likod ni Doctor Jose Rizal para hindi siya mabaril ulit. <laughs> So meron siyang purpose. <laughs> Starry, starry night. Oh baby, I think I'm gonna marry you. Starry, starry night.
Car show!
Inabot kami ng isang oras sa kakahanap ng parking.
Isang oras? Isang oras?
Isang oras kakahanap ng parking. Isang oras. Guys, first time ko mag-Segway. Pero masarap siya. Masarap siya. Okay siya.
Okay, okay.
Grabe pala dito sa car show. Ang daming sasakyan.
Ganito pala sa car show!
So guys, ayun, uh, pauwi na kami. Tapos na lahat ng mga ginawa namin dito sa Auto Show. So iiwan ko na lang muna sa kanila yung sasakyan ko sa likod. Sana ingatan nila. Pero okay lang din kahit di nila ingatan. Walang problema yon. Tara, let's go. Uwi na tayo. Pagod na ako. Nagugutom na ako. Gutom na ba kayo?
Ah!
Gutom na kayo? Gutom na talaga kayo? Ako din. <laughs> Thank you sa Auto Show, Manila. Uwi na kami.
Tayo, Papa Russ, gising!
Nandito na tayo sa Jubilee!
Oh my God.
Gising! Nandito na tayo sa Jubilee.
Jubilee at magre-recharge lang. Re-recharge lang tayo.
Oh.
Pagod, gutom?
Mauntog, mauntog. Mauntog kayo, mauntog kayo, ha? Mauntog kayo. Unang-una kong inaalam pag uh, kumakain ako sa Jollibee, yung part ng manok. Ang gusto ko lang sa part ng chicks, breast. Ayoko ng leg. Habang tumatagal, lalong lumiliit. <laughs> Pagkatapos ng matagal at nakakapagod na pagpunta sa Auto Show, eto kami, kumakain sa Jollibee. Alright? Oh, Jollibee, love ko to.